Aries, ngayong araw, may liwanag ang iyong landas na nagbibigay ng lakas sa iyong mga gawain, maganda ang iyong tiyempo upang matupad ang mga planong may kinalaman sa negosyo at pagpapalago ng kita. Ang tagumpay ay nakaayon sa iyong kasipagan, ang pahiwatig lang ay maingat sa pagdedesisyon, nang mabilisan disiplina mo ang kailangan. At maging mapanuri sa mga taong nagbibigay ng suhestyon sa iyo, mas mainam na pag-aralan sila. Sa pera o sa pananalapi, umiwas sa pagpapahiram lalo na sa kaibigan, ngayong araw, para makaiwas ka sa suliranin, at sa iyong trabaho, ang pagsisikap mo na makatapos ng maayos, at pagiging maagap ay magbibigay sa iyo ng respeto sa mga kasama sa trabaho. Sa relasyon sa pagmamahalan, iwasan mo ang mga salitang pwedeng pagmulan ng isang tampuhan at maging masaya kausap na maunawain ang magpapasigla sa inyong pamumuhay. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, number forty-one, at number five. Taurus, ayon sa iyong gabay, ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataong mas mapalapit ka sa pangarap mong pagnenegosyo, pero mas makakaganda na mas mainam na hintayin mo ang panahon na may suporta mula sa mahal sa buhay. Natuwang tiwala sila na makatulong sa iyong mga plano, at sa mga desisyong may kaugnayan sa pamilya, ay makabubuting makinig ka sa payo ng mga nakatatanda, at sa iyong trabaho, mag-ingat sa pagbabahagi ng ideya ngayong araw, dahil may posibilidad na magamit ito sa hindi maganda para sa iyo dahil baka makuha nila. Maging tahimik at matiyagang pagtatrabaho ang susi sa tagumpay. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number eighteen, number twenty-two, number thirty, number forty-two, at number twenty-nine. Gemini, ayon sa iyong gabay, may magandang pagkakataon para sa tagumpay mo sa mga magagawa mo, na dahil sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa isang lalaking may malawak na kaalaman.
Tiyaking mong magiging malinaw ang mga kasunduan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. At kung maaari ay iwasan muna ang paglalakbay ngayong araw, dahil may babala ng abala. Sa pera, mag-ingat sa pagpapautang sa mga kakilala, unahin mo ang pangangailan ng mahal ng sumigla lalo ang inyong mga kalusugan.
At sa pag-ibig, magandang panahon upang mapanatili ang malambing na gabi, at sasaya ang good vibes sa inyong relasyon.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twenty-eight, number seventeen, number twenty-one, number thirty-six, number forty, at number ten. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay nakatuon sa pagkakaisa ng pamilya. Ang pagmamahalan sa loob ng tahanan ay magbubunga ng mas matatag na samahan, bigyang halaga ang espiritual na ugnayan ng buong pamilya, mag-ingat sa usaping pera, huwag basta magbigay ng hindi pinag-iisipan, ang pagdamay sa miyembro ng pamilya na may pinagdaraanan ay magdadala ng kasiyahan at swerte. Sa iyong trabaho ang pahiwatig ay huwag basta magtitiwala muna na ipakisuyo ang mga ibang kailang sa trabaho, dahil baka ikaw ay mapahamak sa hinaharap. Ang anim na numero na pwedeng magbigay ng kaligayahan. Number, number three, number eleven, number eighteen, number twenty-two, number thirty, at number forty-four. Leo, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagbabala laban sa padalos-dalos na pagtitiwala. Panatilihing bukas ang mata sa mga alok na may kaina-hinalang intensyon. Ituon ang oras sa pamilya, at umiwas muna sa mabibigat na usapan, at kung mayroon ka naman dapat gawing desisyon, ngayong araw, ay huwag nang ipagpaliban dahil swerte sa iyo ngayong araw. Sa kalusugan, maging mapagmatsyag upang makaiwas sa abala. Sa pag-ibig, masigla ang araw, gamitin ito upang magpatibay ng ugnayan, at nang lalong sumigla ang mga good vibes sa inyong pagmamahal, na makagawa pa ng mas magandang pagbabago sa pag-asenso. Ang anim na numero na pwedeng magbigay ng kaligayahan. Number, number ten, number twelve, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-three, at number forty-seven. Virgo, ngayong araw hinihikayat kang maging bukas sa damdamin ng iyong pamilya. At umiwas muna sa mga deal na sa isipan, ay baka magawa, nang may tutuloy huwag ka nang tumuloy dahil mahina ang senyales na magiging okay, at ang mahinahon mong pag-uugali ay magiging tulay ng pag-unawa sa isa't isa.
Kung may maliit na suliranin, sa kaibigan o sa mga kamag-anak, mas mainam ang magkakasundo, at sa mahal mo ay maglaan ng oras sa makabuluhang usapan at mga plano para sa hinaharap. Sa pananalapi, ang simpleng ligaya kasama ang pamilya ay magdadala ng bagong oportunidad. Sa pag-ibig, masagana at magaan ang daloy ng inyong pagsasama. Ang anim na numero na pwedeng magbigay ng kaligayahan.
Number, number twenty-six, number thirteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-four, at number forty-one.
Libra, ngayong araw, mag-ingat sa trabaho at suriin ang mga gawain ng maayos.
Iwasan ang pagmamadali upang hindi makaligtaan ang mahalagang detalye. Sa negosyo, umiwas sa pakikipag-usap sa mga taong walang malinaw na layunin. Baka ikaw ay maguluhan sa mga salita niyang kakaiba, mas mainam na ituon ang oras sa pamilya at kapatid, kung saan matatagpuan ang inspirasyon. Na makagawa kayo ng mga plano, sa pamumuhay ng pamilya, sa pera, huwag muna magpautang. Maganda ang daloy ng biyaya kung tutulong ka sa mga magulang o kapatid.
Sa pag-ibig at pamilya, masigla ang samahan sa bahay at nagbibigay ng positibong enerhiya. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number twenty-seven, number thirty, number thirty-six, number forty-two, at number forty-nine. Scorpio, ayon sa iyong gabay, kahit may katamaran kang makipag-usap o dumalo sa isang meeting, pilitin mong sumama o may pag-usap, maaaring may ideyang magagamit sa hinaharap, kung madidinig ang mga suggestions nila. At ang iiwasan ay ang labis na pakikisama sa mga kaibigan, na maaaring magdulot ng tukso o biglaang gastos. Piliin lamang ang mga taong karapat-dapat, sa oras mo na makakasam, sa iyong pera. Kung may extra pera, ibahagi sa anak na may sariling pamilya, magdadala ito ng biyaya, sa kanya ay ikakasigla ng kanyang kalusugan. Sa trabaho naman, ay magaan ang araw sa mga gawain, trabaho, basta focus ang pansin sa proyekto na magagawa.
Sa pag-ibig at pamilya, panatilihing masaya ka at bukas ang iyong isipan, sa pakikipag at komunikasyon.
Ang anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twenty-three, number eighteen, number twenty, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-five.
Sagittarius, ayon sa iyong gabay, ay bigyang pansin ang kamag-anak na babae na may balak sa pagnenegosyo, dahil maganda ang vibes ninyong dalawa kung magkakasama. Ang iiwasang isama ang iba tao na kahit pa kaibigan dahil baka siya pa ang makakagulo sa inyong gagawin. At maglaan ka ng oras sa panalangin upang mapalakas ang positibong enerhiya sa bahay. Sa pera, iwasang pag-usapan ang pera sa pamilya, hintayin ang tamang oras na sabihin ang nais mong gawin sa pera. At sa pag-ibig, positibo ang relasyon, nagbibigay sigla sa inyong buhay na masaya, at kung may gabi ng pag-iibigan ay okay sa inyong mga kalusugan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eleven, number fourteen, number twenty-one, number thirty-three, number forty, at number eight. Capricorn, ngayong araw ay puno ka ng enerhiya at tiwala sa sarili, lalo na sa mga transaksyon. Yan ay magandang pagkakataon para ito ay upang makipag-usap sa iba't ibang tao, bagong kakilala man o dati ng mga kausap, maaaring magtagumpay ang iyong mga plano, ngunit huwag munang pumirma ng kasunduan ngayong araw, mas angkop ang ibang araw para dito ang magagawa. Sa iyong trabaho, ay positibo ang iyong araw at mainam ang pagiging maagap, iwasan ang pagtanggap ng bisita sa bahay, upang hindi mawala ang positibong enerhiya. Sa pagmamahal, puno ng kasiyahan ang inyong relasyon, na maaaring magdala ng mas maayos na kabuhayan. Ang pangarap ay laging maging mapagmasid, ito ang paalala ng kalikasan na ang tunay na tagumpay ay dumarating sa mga taong marunong maghintay, magbantay, at kumilos sa tamang panahon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twenty-three, number twelve, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-nine. Aquarius, ang pahiwatig ay maging maingat sa mga usapan tungkol sa pera. Tiyaking kilalanin muna ang kausap bago magtiwala upang mapanatili ang iyong swerte. Sa trabaho, ay maayos ang araw, matatapos ang lahat na dapat na magagawa, ngunit ang pagiging maunawain sa mga katrabaho ay magdadala ng mas malaking biyaya. Sa pamilya, maghinay-hinay sa pagiging istrikto upang mapanatili ang magandang relasyon, at laging magkakaroon ng good vibes sa pamamahay, at pagdating sa pagmamahalan, iwasan ang padalos-dalos na paggawa ng opinyon upang maiwasan ang alitan. Ang pagiging mahinahon ay magpapalalim sa inyong ugnayan sa pag-iibigan.
At ang pangarap ay laging maging mapagmasid, ito'y paalala ng kalikasan na ang mga pangarap ay lumalapit sa mga taong marunong makinig, maghintay, at unawain ang mga senyales ng pagkakataon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number thirty-six, number fourteen, number twenty-one, number thirty, number thirty-eight, at number nine. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw may darating na taong makakatulong sa iyong mga proyekto. Oras na dumating ang ganoon tao ay mararamdaman mo sa iyong isipan. Ang paalala ay mag-ingat sa mga kausap mula sa malalayong lugar upang maiwasan ang abala at gastos. At kung may lakad ka na kasama ang iyong anak, ituloy ito, dahil magdadala ito ng positibong enerhiya, para makagawa kayo ng iba pang pagkakakitaan sa iyong pera. Ang pagiging masinop ang magbibigay ng seguridad sa iyo dahil maiipon mo ang pera na may swerte sa inyong magpartner. Sa trabaho, huwag magmadali upang maiwasan ang pagkakamali, maglaan ng oras para masigurado ang kalidad ng ginagawa. Sa pag-ibig, may magandang sorpresa kung maglalaan ng oras sa minamahal. Ang pangarap ay laging maging mapagmasid, ito'y paalala mula sa kalikasan na ang mga pangarap ay mas mabilis matupad kapag tayo'y alerto sa mga pahiwatig ng kapaligiran at handang kumilos sa tamang sandali. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number thirteen, number twenty, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty-five.